Yeah, maghalo-halo tayo din eh sa Casa Rap, yo. <laughs> Dine yan sa Casa bago sumapit ng kanto ng San Jose. Yeah.
Nanggaling Lipa.
Tayo dito.
Papasok na tayo dito sa parang forestic tunnel.
Tanong niyo ako may halo-halo. Oh, this way, binuhay na yung ilaw. Oh, di ba? So very refreshing.
Pagpasok pa lang, makikita niyo na yung pagka-aesthetic. Ah, aesthetic to. <laughs> Very refreshing yung lugar. Napakalamig dyan.
Kaya mga giliw, ang kanilang mga menu. Oh, ha? Ano to? Perfect pairs. Oh, sad. Walang kapares. Pansit bilao. Beverage. We accept advance order for takeout. You.
Masarap na menu dito. Pwede tayong bumalik bukas na.
Masarap dito kaso sl- sl- slow cooking.
The price is right or not?
Yo. Wait lang.
Tama din. Para ding ano, para ding
Hindi na tayo bukas. Hindi maaga.
Oh, may mga
Paspasan na na naman ninyo. Tunay naman.
Ipaparinig ko sa iyo yung tunay na ambience dyan sa lugar na iyan. Tingnan nyo kaya.
Tingin kayo. Ay, kala ko di sali kami.
Ah, pwede. Meron diyang ano, mamasyal sa labas. Hanggang dyan sa labas. Meron sapa. Ang tawag dito. Very nature. Pag walang pang tanggal sa kamay, hihilo din. <laughs>
Ba, hindi kita.
Wow.
Halo ba talaga?
Yan.
Oo. Ito, subscribe. Ito po ang halo-halo ng Casa Rap. Ah, ah. Let's do this.
Vlogger po yan.
Subscribe kayo dyan.
Tingnan nyo kung anong nasa ibabaw. May leche.
Kali, kalit pala.
Tapos may makapuno.
Plan.
May basta, let's do this.
May litchi, may plan.
Mga giliw, lalantakan na natin itong halo-halo ng Casa Rap.
Yung yelo niya, parang katulad dun sa ano niya, pinaghalo-haloan.
Ay. Small halo-halo which is one hundred ten.
Pangkamot ng kape.
Yes, pangtanggal lang ng ano. Oh.
Wala.
Let's taste test. Taste test. Mm-hmm.
Na-picture na to dati sa T V kay Karina.
Dito pumunta?
Saka si Nadulpe dati kumain na dito yung pamilya ni Dolphy.
Lahok niya sa ilalim ay.
Ang dati magluto dito mga exotic, yung mga sawa, yung mga ganyan.
Meron ding
Ay, naku po, baka galing pa dun sa mga ano-ano yan.
Hindi, yung mga luto dito, mga
Lugar. Bato at kutsara.
<laughs>
saan ka kayo makakarating ng <laughs> biglang ganitong istura. Ilalim mga asukal.
Walang mga lasa yung lahok.
Kanina pagkakain bumula sa pagpaa niya.
Awan nga sa mga yan, lahat dyan ibiyaya.
Nauna siya. Saan katubos naman?
O, ito Mami S. Nung hanggang ilalim ang halo.
Yung sinalugtog mo, Ma'am S.
Mm-mm, ito Mami S. Ikaw nga na maging iba habang natagal na tamis.
Origa, an ang bilis.
Habang nalalim nasarap, pala'y, yung palang mga yan nangain, di hinalo.
Ah, hmm. Hmm, nando doon ba siya?
Yan, may tuko.
Yan ang binayadan dyan. Hindi mapakinga sa iba na.
Uulan?
Tayo muna, tayo muna, video, video, video.
Hindi. Uulan? Hindi.
Very nature.
Uulan?
May naimik na tuko.
Uulan daw.
<laughs> Ito pa lang naimik.
Wala na.
Sino ba yan eh?
Yun ay saka tumigil. Hindi yan ba? Diba hindi? Sa loob yun? Hindi, sa
Baka alaga nila yan.
Nakakabitin. Pwedeng humingi. Oo, may piano pa.
Ay, hindi naman nasagot.
Parang nakatakbo sa bagay. Yung parang bahay na rin.